Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat at alas 6 na ng hapon. Ayan, kasalukuyan nagche-check tayo ng mga ibon natin na galing sa training. <laughs> Nag-training na nga tayo sa young bird natin ng mga TGRC yan mga Abel. TGRC. So, ito ang pinaka tanghali umuwi. <laughs> Mag-aalas 2 na to umuwi ng hapon. At nakita ko nga, nagbota siya kanina. Pero ayan, ina na natin siya. Nilinis na natin yung paa niya. Kasi nagbota siya. Kasi first training niya ng Magalang, Pampanga. Ayan. Pero, ang naunang umuwi sa atin is ito ata. Ayan. Kasi pag open ko ng CCTV, ito dumapo agad ng mga alas 8. Okay lang, hindi naman tayo sasali sa mga pooling pa eh, kasi hindi pa natin alam kung alin yung patuloy na agaya nito na si Peter, si Dugyot na tested na natin na ilang beses na nakakuha yan. Pati to, mabilis din to eh. Yan oh. Yan, yung dalawang yan. Yan yung panlaban natin ng BBC Junior. Pero ngayon, ang mangyayari, Friday ngayon, hindi sila pwedeng isakay ng Friday kasi na-adjust nga yung derby namin, ginawa ng BBC ng Saturday, yung first lap namin ng BBC Junior. Then, ito alam ko, ito yung ano, kanina sa TGRC, ito sumunod na umuwi. Yan. Yan. Yan yung ano natin. Yan yung mga line ng kapos natin. Mga black check ngayon ng mga panlaban ng black check. Black check. Black check. Isa pa isang black check. Meron pa tayo isang black check dito eh. Panlaban. Asan yun? Ay, ito, black check din. Ito naman sa BBC naman to. Hari nawa. Tumira to sa BBC. Yan oh. BBC Summer. Dalawa lang yung BBC Summer natin. Ito, at saka ito si Jansen President. Yan. Tapos si Pandora. Medyo ano ako dito, 50-50 ako mga abiel. Kung mag-aano siya, magpe-perform siya ng maganda sa BBC ng Summer. Kasi nakaapat na egg na to mga abel. Medyo napaaga nga yung ano natin dito. Napaaga yung breeding natin. Kaya medyo ilang beses na siyang nangitlog dito. Ayun nga, oh, mapapansin nyo may mga egg sa baba. Oh. Tinanggalan ko kasi yung asawa niyang si Peter B. Cock na contender natin sa PUF is hindi na nga umuwi. Alam nyo na kung ano nangyari. Hindi naman ako nagdadahilan pero alam ko na nangyari doon. Shoot sa lambatan yon sigurado. Kasi kung hindi yung shoot sa lambatan, uuwi-uwi yung ibon kasi makunat yung mga Peter B natin. Pero ayun, ganun talaga. Part of the race. Move on tayo kasi meron pa tayong live. Ayun, yung BBC natin.
Ito pala yung BBC natin ha. Isasakay natin ngayon ng Matnog. Ganyan kami. Ganyan kaming dalawa lagi. Umaga, tanghali, hapon. Ganyan yung pagtawag ko sa kanya. Parang kumbaga kapares niya yung kamay ko. Ganyan, ganyan kalambing yung ano, Peter Bihan ko mga kabel. Kita niyo naman, oh. Kumbaga kinukuto-kutuhan ko siya. Parang, di ba pagka magkasama silang mag-asawa, nagkukutuhan yan. Parang kinukuto-kutuhan ko siya. Yan, oh, kita nyo. Kinukuto-kutuhan din ako. Ang bait, ang bait ng ibon. Kaya sabi ko sa kanya, kung uuwi siya ng ano, umuwi lang siya ng last 3 laps. Pero unahin muna natin yung Matnog. Umuwi siya ng ano, galing Matnog, mag-clock lang siya, ayos na ayos na sa akin. Tapos tatawid na tayo ng Calbayog, then Tacloban, mga kabel. Kaya harinawa. Galingan mo ha. Ayan ang kita nyo. Kita nyo yung itsura ng ibon natin, no? Naka ano naman siya, naka-kondisyon naman mga kabel. Kita nyo naman, namumulbos yung kanyang mga bagwis. Ayan oh, kita nyo. Ayan oh, kita nyo naman. Na ano naman. Ako, wag lang sana mag-smash. Pero okay na okay, naka-ready naman yung ibon natin kahit smash. Kasi nung nakaraang Sunday sa Legazpi, alam ko smash. Ang daming mga basang ibon nun, pero ibon natin hindi naman basa. Kasi maganda yung ano natin sa kanya, maganda yung conditioning na ginagawa natin sa kanya. Mukhang ano natin, nahuli natin yung conditioning ng mga ibon natin ngayon. So far naman, so far so good naman yung mga ibon natin mga abel. Lambing na lambing sa kamay ko mga abel, di ba? Ganyan, ganyan lang yung mga bandingan namin ng mga ibon namin. Kasi kung sa tutuusin lang talaga, alam naman natin, kilala naman natin lahat ng mga ibon natin pa nag-aalaga tayo. Kita nyo, napakalambing oh. Kaya galingan mo ha. Last 3 laps na lang tayo. Umuwi ka muna ng Matnog. Galing ka Matnog, mag-clock ka kahit anong ano, walang problema sa akin. Tapos pagka natapos mo yung karera natin, magiging reyna ka na dito. Tapos kung sino-sino nang magiging asawa mo dito ha. Galingan mo ha. Ikaw lang yung nag-iisang ikaw na entry ko sa BBC. Young bird po yan mga kabel, oh. Young bird po yan. Yan. The only girl. Yan. The only girl. <laughs> Dapat ano eh, pwede rin the one. The one. Pero maganda, the only girl. The one na lang kaya, mas maganda. The one. Yan. Pero itong mga to, mga kabel, okay naman. Kaso nga lang, pag nilalambing ko sila, yan, mga nanunuka. Ito, barako pala to, akala ko babae.
Lakas mamarako. Pero ito, young bird to ng TGRC, pero nakalaban to sa BBC Junior. Kasi mahaba naman yung training ng BBC Junior. So pag natapos na yung BBC Junior, pwede na natin siyang ilipat sa totoong laban niya sa TGRC. Then ito naman, naka KFC to, all bird lang naman to. Kung natatandaan nyo, ito yung ibon na sabi ko ibebenta ko nung bata pa siya. Yan yung pambenta ko dapat. Tapos, hindi ko nga naibenta kasi walang bumili. <laughs> Walang nagtiwala sa ibon natin. Pero, ang nangyari sa kanya, nanalo siya sa ano, sa Saibet. Tapos, magandang pwesto niya sa ano, sa ranking niya ng F1 at saka F2. Tapos nung ano, kung nailalaban natin ng pooling, malamang sa alamang nasa ano to, 3 times na champion na to ng pooling kung nailalaban lang natin mga abel, kasi nababantayan nga natin sa CCTV. Pero hindi natin mailaban kasi nga walang magkaklak sa kanya dito sa atin. Ang gulo talaga dito. Babae ka ba o lalaki eh? Ang gulo mo ah. Binabae ka ba? Bata pa kasi to mga abel. Pero ito talaga, barakong-barako talaga to. Kayo, mag-judge kayo mga abel. Comment kayo sa baba kung babae ba to o lalaki. No. Lakas mo marako yo. Pero lalaki. Lalaki, lakas ng mamarako niya eh. Ito, yan. Ito yung dugyot natin. Ito naman si Kapos. Ito naman yung ating Peter B. Hen. Galingan mo ha. Lambing. Sarap niyang alagaan mga abel. Kung meron kang ganitong ibon tapos consistent umuwi, ayos na ayos na. Di naman natin kailangan ng sobrang bilis na ibon. Basta consistent lang. Kita nyo, naglalambing pa sa kamay ko. Mamaya ikakarga na sa ano, sa BBC. Yan. Mamaya mga siguro mga alas 7. Mga 7 tayo magsasakay. Galingan mo ha. Asahan kita sa Sunday ha. Asahan kita sa Sunday. Good luck sa'yo ha. Galingan mo ha. Iwas ka sa ano ha. Iwas ka sa lambat ha. Oh, yung pinadala ko sa yung ano ha, gunting at saka tawag dito. Tawag dito. Labaha. Pagka alam mo naman ano, ilagay mo lang agad yung gunting para hindi ka madali ng lambat ha. Pero alam ko hindi ka malalambat kasi iwas naman yung ano eh, iwas naman yung release natin. Tatawid naman lahat ng dadaanan nila eh. Kasi kung manggagaling siya ng Matnog, pwede siyang dumaan sa Pasacao, then lipat siya sa San Andres at sa Buenavista, yun nabubulol pa. Buenavista, yan. Doon. Tawid dagat na yun. Yun, dire-diretso na yun. Wala nang lambat-lambat doon ha. Galingan mo ha. Good luck sa'yo. Alright.